Okay guys, magandang araw sa inyong lahat, no. Meron lang akong ipapakita sa inyong bagong bagong inakay.
Bagong
<laughs> Mga kasipag, update lang tayo sa itlog ng brown ko, no. So ito na yung anak niya ngayon. Ayan, oh. Oh, ang laki na. One month niya na ngayon. So ito siya mga kasipag, oh. Ayan. So checkered. Ayan. Black checkered. So ayan mga kasipag, oh. Oh. Anak ng aking brown.
gago na. Tawa.
<laughs> Puro ito lumipad mga kasipag, oh. Maamo siya, maamo. Oh. Kasi sinanay ko to sa ano eh, sa kamay ko. So maamo siya mga kasipag, oh. Oh, ayan, oh. Black checkered. Okay. Oh, hi ka. So wala pa siyang pangalan, no? Tsaka yung kulay ng mata niya hindi pa masyadong makita. Kasi one month pa lang siya ngayon. Ayan. So malikot yung camera ko. <laughs> Ayan. Op! Lumilipad na, baka mag fly high butterfly. <laughs> Pakita ko sa inyo yung ano, yung nanay niya. Ito yung kanyang nanay. Oh. Brown, brown checkered naman siya. Ayan. Bago puti yung buntot. Madalas niyo na ito nakikita sa video ko. Ayan. Oh. Yung anak niya black. Kasi yung tatay niya ah, uh, puti. <laughs>
<laughs> Paano daw naging black? Tangina.
Hindi ko alam kung saan nanggaling yung black. Siguro sa lahi nila, no? Oh. Ganda ng pakpak niya.
Kintab, no?
Ayan, oh. So, hanggang dito lang muna. Thank you.
तुझे लगे तू है काफी famous ideal influencer, नई नई तितली तू बाहर निकली है, ना बना बातें मुझे नहीं परवाह, चल चल हवा आने दे मेरी जगह मत खा, सर मेरा दुखने लगा है ये तेरी बातें सुन के, मुझे लगे बातें तेरी पास आना चाहे तू पर जा जरा दूर।